Takbo yan, sahang na yan. Nakapaikutan na.
Wala na.
Wala na.
Ano, Ado, ya. Ano na yan?
Ado.
Talaga mang.
Subukan ninyo.
Oh, ito na.
Kaya nagagalit na magpapamerienda ay. Hindi na, hindi na kayo na merienda.
Subukan ninyo yung malalaki na yan. Kung magalaw ninyo yan.
Luto na yata yan eh.
Mismo. Subukan ninyo.
Ay ko.
Huwag pakibuhin yan.
Nagawa na. Baka yan ang mitsa na.
Pinayos na nga ni ay.
Hop!
Dalawa yan.
Sige, sige, ado ko papaltokin na, papaltokin.
Gagawin yun.
Ado!
Oo. Eh, bagay na sa akin kanina.
Walang maimik lang ng ano ha. Langanin ha.
Ah. Bad words.
Umang magabigay mo sa akin.
Kakapatapos ng vlog natin.
Umang ang laman.
Ayan.
Ay, ito. Ay, asikaso. Ay, ano? Buhos na oh. Ay, kaso bago pa. Oh, siminto, siminto.
Ikaw mag-ihaw na iyo.
Hindi, sino ang kaso kagabi?
Huwag mo pangalaman yan, Jojo.
Basta itong isang hanay ito ay walang.
Magandang kontrata.
Ha?
Walang lamangan. Kung sino may inihaw, siya mag-ahaw.
Hindi yan, ayun.
Kaya.
Hindi, nakakalasan mo yan.
Oh, isuwakin namin ha. Matis na yung masarap pang inihaw.
Sige, pag, nala, pag namatay si Kadong, bahala na.
Budyo nga yan, nalaki yan.
Nalaki yan.
Na ano, kinaka... Saan din yan?
Sa akin din yan. Alin?
Yung kainin din sa akin.
Mudyong, ay, ano? Ito, Sa akin din man yan.
Ito, ito. Mas malaki nga laman na yung kisa dito.
Saan yan? Iba lang.
Mm.
Kinakain niya yung heart ng swaki. Yung
Sa laot ito ay sa laot. Nalaki yan.
Pag nakamatay, Kukuhain ko kayo ng kalason.
Akit kaya nalaki oh.
Day, mapapay man mapunta sa amin ang usok.
Ay, inay. Ito, na.
Dito, paypay.
Bantayan mo. Nagkawala na oh.
Kita, paypay.
Nagkawala na.
Oh.
Ay, ano? Malinis na oh.
Ay, ano? Huwag niyo anuhin.
Susuri, nalalaban din.
Ito, tatlo yan, boy.
Ado boy.
Hindi nyo kaya istapin ako.
Tatlo, ako'y dalawa.
Umang pa.
Maubos ang panggatong.
Ano kaya kung kumuha niya lahat?
Ay, ano?
May bigigiba kaya?
Eh, makisungkit ka na din.
Do, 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 rin.
Kanina pa mabagay ng kaso sungkit na dimugol na yan.
Mayroon ng ano.
Akin yung pinupa na yan.
Yung pan-chopstick mo yan.
Nay, wala ka na dyan sahang. Kakukuha. Ano, kakakain pa lang makakain na naman. Abusado.
Kain na.
Hay, pag-asa.
Katagal na maluto ng sangko. Nakulog-kulog na.
Oh, guguluhin na.
Huwag mo galawin, Aldrin.
Tama yan.
Ano, ay tinakluba na. Dati yawin ko man dito akin ko.
Mga taga-masi magsasaan na. Taga-vlog na yan.
Damay-damay na, talsipon man.
Portahan natin ang ating channel.
Por, hindi ka nag-ihaw. Por, hindi ka nag-ihaw.
Hindi! O, tayan mo.
Pag-asa. Ahem.
Nagkagulo na mga TAMALMAL.
Ahem.
Paparo, ang playboy ng Moros.
Eh, dalawa yan. Pinatungan ko talaga yan. Up, up, walang mga... Ay, ay, nasa sa'yo?
Alam dyan.
Ano, tinakloban niyo sa akin?
Sarap.
Buhay ko'y ganito.
Huwag ka doon, masarap ka doon.
Sayang oh, isang libong bata oh. Ah, isang libong anak niya.
Nagkagulo na.
Ay, kawawa man.
Nagkagulo na.
Mo na yan.
Isang libong anak.
Isang libong anak.
Ang original TAMALMAL oh. Simple lang.
Ah, damay. Sa vlog. Huwag lang kukunin yung akin dyan. Siguro sinungkit na. Ano, bara ba tayo? Tuwang nakabang? Sandro!
Niripit-ipit na si...